Naghain si Pokwang ng reklamong deportation at pagkansela ng visa laban kay Lee O'Brian noong Hunyo. At nitong Disyembre ay nanalo siya laban sa kanyang dating kinakasama. Narito ang mga detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye sa pagkapanalo ni Pokwang sa deportation case kay Lee O'Brian. Pokwang and Lee break up. Naghiwalay sina Pokwang at Lee noong November twenty twenty-one, pero noon lamang July twenty twenty-two niya ito inilahad sa publiko at noong February twenty twenty-two naman nang ilantad ni Pokwang na may ibang babae na si Lee. Mula noon ay makailang beses pinatutsadahan ni Pokwang ang ex-partner sa sobrang sama ng loob sa paghihiwalay nila at sa kawalan nito ng pinansyal na suporta sa kanilang anak na si Malia. Naghain si Pokwang ng reklamong deportation at pagkansela ng visa laban kay Lee noong June thirteen, twenty twenty-three. Makikita sa petisyon ang tunay na pangalan ni Pokwang na Marieta Tan Subong. Ipinost naman ni Pokwang sa kanyang Instagram account ang kopya ng kanyang reklamo. Caption pa niya rito, para sa karapatan ko at ng anak ko, para sa mga kapwa ko babae at sa bayan ko. Kalakip ang praying hands emoji. Hindi lihim sa karamihan na mula nang isapubliko ni Pokwang ang hiwalayan nila ni Lee ay sunod-sunod na ang mga patutsada niya rito at ang pagsagot-sagot niya sa mga bashers niya na dumidepensa kay Lee. Ginagawa raw yun ni Pokwang dahil ito ang kanyang paraan para protektahan ang sarili at si Malia. Lee filed counter affidavit. Makalipas ang higit isang linggo mula nang maghain ng reklamo si Pokwang ng deportation at visa cancellation laban sa American actor na si Lee O'Brian, formal na naghain si Lee ng kanyang counter affidavit sa Bureau of Immigration kaugnay ng deportation complaint na inihain laban sa kanya. Ipinasa ni Lee ang kanyang sagot sa tanggapan ng Bureau of Immigration sa Intramuros, Manila noong June twenty-three, twenty twenty-three. Ayon sa naibahaging video ni M J Marfori, ipinahayag ni Lee na kahit may isinampang reklamo laban sa kanya si Pokwang, ay nananatili pa rin ang mataas na paggalang niya dito bilang ina ng kanilang anak. At dahil ito ay isang quasi-issue para sa Bureau of Immigration, hindi siya makakapagbigay ng komento sa mga detalye. Pero ang masasabi lang niya, simula noong umpisa ay lagi niyang inuuna ang interes ng kanyang anak dahil mahal niya ito higit sa sino man. Humiling din si Lee sa mga may kapangyarihan na maging makatarungan sa paggawa ng desisyon hinggil sa reklamo ni Pokwang dahil ayon sa kanya, hindi maaaring itanggi ang kasikatan at impluwensyang taglay ng dating partner. Matapos mabalitaan ni Pokwang ang pagpa-file ni Lee ng counter affidavit sa reklamong isinampa niya laban dito, ay tahasang tinawag niya ito na kapal ang mukha.
Sa Instagram noong June twenty-seven, twenty twenty-three, ibinahagi ni Pokwang ang ilan niyang napanalunang awards at ang paghirang sa kanya bilang Missus Universe Queen Celebrity Icon Ambassadress twenty twenty-three. Saad niya sa caption, lahat ng ito dahil sa hashtag to God be all the glory. Isa na lang po ang hiling ko at alam mo na po yun, kayo na po bahala. Amen. Kalakip ang two index fingers pointed upwards at praying hands emojis. Tinanong naman si Pokwang ng isang netizen kung ano ba daw ang tingin nito sa counter affidavit ni Lee. Dagdag komento pa nito na takot daw si Lee na umuwi sa U S dahil wala nga raw itong showbiz career doon. Laughing emojis lamang ang isinagot dito ni Pokwang. Matibay namang ipinagtanggol ni Attorney Ralph Calinisan, ang abogado ni Pokwang, na nararapat lang ma-deport si Lee at ibalik sa kanyang bansa. Ayon sa kanya, tila iniiwasan ni Lee ang mga batas ng immigration sa Pilipinas. Ang buong pahayag ng kanyang abogado ay ibinahagi rin ni Pokwang sa kanyang Instagram story. Lee refused to grant Pokwang access to Malia's I G account. Payo naman ng isang netizen sa kanya na gawin daw ni Pokwang kung ano ang alam niyang maayos para sa anak na si Malia. Ito ay matapos ipinaalam ni Pokwang sa kanyang mga followers na ibablock niya ang Instagram account ni Malia dahil ayaw siyang bigyan ng access ng kanyang ex-partner na si Lee. Ang Instagram account ng anak nila ay ginawa nila noong maliit pa ito. Kaya naman nakapagdesisyon na lang si Pokwang na gumawa ng panibagong account para sa anak. Tugon naman ni Pokwang sa nasabing payo sa kanya ng netizen, kaya nga raw pinapadeport na si Lee dahil sa yun ang sa tingin niya ay tamang gawin para kay Malia. Andito man daw sa Pilipinas si Lee pero hindi naman daw nito dinadalaw o kinukumusta ang kanilang anak. May isa namang netizen ang bumatikos kay Pokwang at sinabihan ang komedyana na pinapahirapan nga raw niya si Lee na makasama si Malia kaya anong aasahan daw ni Pokwang. Sana nga raw ay mag-move on na siya at magpatuloy na lang sa buhay niya. Buwelta naman ni Pokwang, wag daw itong paladesisyon dahil wala itong alam sa tunay nilang sitwasyon. Si Lee nga raw ang ayaw silang makita. Ayon naman sa isang netizen, marahil ay mahalaga na magkaroon ng pag-uusap muli sina Pokwang at Lee para sa kapakanan ng kanilang anak. Sinagot rin ito ni Pokwang at inilahad na si Lee ang ayaw dumalaw sa anak nito at nagbubuhay binata. Pokwang sold properties with traces of Lee. Noong September thirty, twenty twenty-three, pinasilip ni Pokwang sa kanyang mga followers sa social media ang kanyang bagong two-story house na matatagpuan sa Mariveles, Bataan. Ang kanyang post ay sinalubong ng mga congratulatory messages at likes. Isang komento ang nakakuha ng atensyon ni Pokwang at masaya siyang sumagot dahil may kinalaman ito sa kanyang dating partner na si Lee O'Brian.
Ayon sa mga ulat, ipinagbili na ni Pokwang ang isa sa kanyang mga bahay at isa pang ari-arian para maibenta upang makapagsimula na siya ng panibago. May isang netizen naman ang binati siya para sa bago niyang bahay, sabay tanong kung ibinibenta ba niya ang bahay na tinirhan niya kasama si Lee. Nagreply naman si Pokwang sa naturang comment at sinabi na naibenta na raw yun noong nakaraang taon pa. Sinabi rin niya na ibebenta niya ang kanyang beach house sa Bataan dahil ayaw daw niyang ng mantsa at bakas ni Lee. Pinuri ng isa pang follower si Pokwang sa kanyang pagpupursige na sinagot niya ng kapag inaapi raw siya at pinapaiyak ay ganoon ang nangyayari. Ang dumarami ang properties niya. Kaya go lang daw ng go sa pag-api sa kanya. Sinagot naman ni Pokwang ang isyu ng deportasyon laban kay Lee sa isa sa mga komento. Sinabi niya na walang working permit si Lee at nananatili sa bansa gamit ang tourist visa. Tanong ng isang netizen kay Pokwang kung napalayas na ba si Lee sa Pilipinas. Sinagot naman ito ni Pokwang ng hindi pa nga eh, may mga nakuhang padrino, lakas di ba? Saad rin ni Pokwang na siya pa nga raw ang sinasabihan na siya ang maimpluwensyang tao kaya nagpapa-victim ito. Pokwang allowed Lee to see their daughter Malia. Isinantabi naman ni Pokwang ang lahat ng hindi magandang nangyari sa pagitan nila ni Lee upang unahin ang kapakanan ng kanilang anak na si Malia O'Brian. Sa press conference, ayon kay Pokwang, ang kanyang desisyon na payagan si Lee na makasama si Malia ay nagpapakita ng pagbabago sa kanilang relasyon pagkatapos ng kanilang hiwalayan. Sa kabila ng mga personal conflicts kay Lee, binigyang diin ni Pokwang ang kanyang pangako bilang ina na unahin ang kapakanan ni Malia, lalo na ngayong Kapaskuhan. Inamin niya na nagsimula nang bumisita si Lee at gumugol ng oras kasama ang kanilang anak at ipinahayag niya ang kanyang kahandaang tanggapin ang hangarin ni Lee na maging bahagi ng buhay ni Malia. Naghihintay lang daw siya kung kailan ulit gusto ni Lee na dalawin si Malia. Importante kasi sa kanya ang happiness ng anak. Bukod dito, inihayag niya ang kanyang kasiyahan sa kaayusan na ito at kumpiyansang sinabi na okay na siya. Tungkol naman sa posibilidad ng pagbabalik ng kanilang pagkakaibigan ni Lee, sinabi ni Pokwang na may proseso ito na tila pagpapahayag din niya na bukas siya sa posibilidad sa konsepto ng co-parenting. Pokwang wins deportation case versus Lee. Justice served. Yan ang tweet ni Pokwang matapos ipag-utos ng Bureau of Immigration ang deportation ni Lee O'Brian. Sa inilabas na eight-page resolution ng B I nitong December twelve, twenty twenty-three, mababasa na ipinapadeport na si William Lee O'Brian, ang totoong pangalan ni Lee. Dagdag pa rito, isinama rin si Lee sa blacklist ng ahensya ng gobyerno dahil sa paglabag sa kanyang work visa, pagkansela ng kanyang pre-arranged employment visa at ang paglabas ng warrant of deportation laban sa kanya. Tinukoy din sa resolusyon ang active involvement in the film, television programs, and theatrical industry ni Lee bilang paglabag sa mga tuntunin at kondisyon ng kanyang pananatili sa Pilipinas. Ito ang mga proyektong ginawa niya mula twenty sixteen to twenty twenty-three.
Sa kabilang banda, ilan sa mga inihain na reklamo laban kay Lee ay ang pinansyal na pang-aabuso, pananakot at pagpapabaya sa kanilang anak na si Malia. Nabanggit rin ni Pokwang na patuloy na nire-renew ni Lee ang kanyang tourist visa kahit na siya ay tumatanggap ng mga trabaho sa Pilipinas bilang isang aktor. Matapos lumabas ang balitang ito, sunod-sunod naman ang pag-tweet ni Pokwang kabilang ang pagtugon niya sa mga netizens. Kahit na marami ang natuwa sa balitang ito, may ilan ding hindi sumang-ayon kay Pokwang kasabay ng paglabas ng desisyon ng B I. Ayon sa isang netizen, sana daw ay pinag-isipan muna ni Pokwang ang epekto nito sa kanilang anak na posibleng mawalay sa kanyang ama. Pero nanindigan si Pokwang at sinagot ang netizen na sana raw ay inisip din nito ito bago ng gamit ng kapwa. Sana din daw ay inisip rin daw ng netizen na siya ang bumuhay sa bata bago ito nagpalipat-lipat sa mga kasamang babae at walang sustento. Binigyang diin din ni Pokwang ang kanyang paratang na hindi nagbigay ng suporta si Lee sa kanilang anak. Sinagot din niya ang isang netizen kung ano ang mangyayari sa kanilang anak. Saad ni Pokwang, bakit daw pinoproblema nito ang mga bagay na hindi naman dapat pakialaman. Kahit nga raw noong nagsasama pa sila ni Lee at siya ang bumubuhay dito at sa kanilang anak ay wala itong silbi. Sa ngayon ay wala pang inilabas na reaksyon si Lee tungkol sa desisyon ng Bureau of Immigration tungkol sa kanyang deportation.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!